Magandang magandang araw po sa ating lahat, mga idol, and welcome back to our official YouTube channel, Coyz TV. And for this video ay magbubukas po tayo ng ating parcel. Ang laman po nito ay isang automatic continuous injector na gagamitin natin sa ating mga alagang hayop.
Umpisahan na po natin mga idol ang pagbukas nitong parcel para makita na po natin ang laman nito. Alright! Okay mga idol, at ngayon ay ituturo ko naman kung paano ito gagamitin at i-install ang mga parte nito. Siya nga pala guys, makikita po natin na ang laman ng injector na ito ay 5 ml. Ang unang-unang gagawin natin ay dito sa bandang hinahawakan ko, ito po ang tinatawag natin na adjuster. Ito po ang nagtutulak kung ilang ml ang gusto nating iturok doon sa ating mga alagang hayop. At ngayon ay itatapat natin sa 3 ml dahil unang-unang bibigyan natin ang ating alagang baboy. Isusunod naman natin itong transparent plastic at saka itong dalawang kulay asul. Ang tatlong ito ay pare-pareho lang ang gamit. Ito ang nagsisilbing guide doon sa ating mga ginagamit na mga vaccine. Depende na lang kung gaano kalaki o kaliit ang ating gagamitin. Pero sa ngayon, for demo purposes, itong transparent na plastic ang ating gagamitin para makita po natin kung ano ang silbi ng mga ito. Alright!
Ito naman guys yung mga karayom na gagamitin natin at meron tayong 10 piraso dito at kukuha tayo ng isa para sa demo na gagawin natin. Tulad ng ibang syringe ay tatapat natin ang karayom na ito dito sa tapat ng ating automatic injector at ilalak natin ng mahigpit nang sa ganon ay hindi ito matanggal. Ito naman guys, ang laman ng plastic na ito ay isang lubrication. Ito ang nagsisilbing padulas dito sa ating continuous injector upang madali nating itulak at maiwasan natin ang aberya habang ito ay ginagamit natin. Ito naman guys, yung spare natin kung sakasakaling masira yung mga spring at rubber seal natin dito sa ating automatic continuous injector dito sa bandang hinahawakan ko. At ngayon mga idol, ay papakita ko sa inyo kung paano natin at saan ilalagay yung vaccine na gagamitin natin para sa ating mga alagang hayop. Alright! Ito po yung iron na gagamitin natin. Meron po itong 10 ml at ito ang ituturok natin sa lahat ng ating mga alagang hayop, lalong-lalo na doon sa ating mga alagang baboy, pabo, manok at kambing. Dahan-dahan lang nating i-shake-shake mga idol. Ito po ay mahalaga sapagkat ito ang nagbibigay karagdagang resistensya upang masustain natin ang kalusugan ng ating mga alagang hayop. Nakikita po natin na may matulis dyan sa gitna ng ating transparent. Dyan po natin ipapasok yung vaccine natin at ididiin lang po natin ng kaunti. At pag narinig na po natin na naglock na siya, ay okay okay na yan at pwedeng pwede na natin gamitin mga idol. At ngayon naman ay papakita ko sa inyo kung paano ito nag-auto refill. Pindutin lang ninyo hanggang sa dulo at ito po ay magva-vacuum at papasok na po yung likido ng ating vaccine. At pagkatapos ay pwedeng pwede na natin iturok sa ating mga alagang hayop mga idol. I-disinfect muna natin yung ating karayom bago natin gamitin. At pagkatapos ay samahan nyo na po ako at magtuturok na po tayo. Let's go!
Guys, sa wakas, natapos na rin tayo sa ating pag-i-inject ng ating mga alagang hayop gamit po itong automatic continuous injector. Kaya guys, kung nagustuhan ninyo ang video na ito, ay huwag kalimutang i-like, share, and subscribe na rin po at hit na rin yung notification bell para ma-updated kayo sa next video po namin. Maraming salamat po mga idol and God bless us all.